Noong November 15, 1935, pinasinayaan ang Commonwealth ng Pilipinas kasama sina Manuel L. Quezon at Sergio Osmeña Sr. bilang Pangulo at Pangalawang Pangulo ayon sa pagkakasunod. Ang Commonwealth ay naisip sa ilalim ng Philippine Independence Act na kilala bilang Tydings-McDuffie Act bilang isang 10 taong transisyonal na pamahalaan bilang paghahanda para sa ganap na kalayaan ng Pilipinas. Ang pagtatag ng Commonwealth Government para sa mamamayang Pilipino ay isang pagsasakatuparan ng kanilang pagsisikap na pamahalaan ang kanilang sarili at itakda ang kanilang sariling kapalaran bilang isang bayan. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng Pilipinas, isang Pilipino ang sumakop sa Malacañang, ang upuan ng kapangyarihan sa bansa. Si Quezon, na labis na nanalo sa kanyang dalawang karibal, sina General Emilio Aguinaldo at Obispo Gregorio Aglipay, ay nagkaroon ng masinsinang payo sa kanyang mga tao. Sabi niya, "We have taken one more step forward in our onward march to the realization of our national ideal. In this solemn moment, let there be no exaltation of victory. Let it be the moment of consecration." Ang Commonwealth na may sariling konstitusyon ay nagtampok ng isang napakalakas na ehekutibo, isang unicameral na pambansang asembleya at isang Korte Suprema na ganap na binubuo ng mga Pilipino sa unang pagkakataon mula noong 1901. Bagamat ang patakarang panlabas at mga usaping militar ay nasa ilalim ng pananagutan ng Estados Unidos at ang ilang batas ay nangangailangan ng pag-aproba ng Pangulo ng Amerika. Kinilala ng Estados Unidos ang kalayaan ng Pilipinas noong July 4, 1946 gaya ng nakatakda. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ng ating babalikan dito sa ANKN. Araw ngayon, kwento noon.
Ayan pala yung kwento ng pagkakatatag.
Ng Commonwealth, pagkakatatag ng Commonwealth, no?
Oo, dito sa Philippines. Paano kaya no, yung panahon ng Commonwealth?
At marami
Alam ko si Manuel L. Quezon yung parang una-una dyan eh. After ni Emilio Aguinaldo, tas parang naging Commonwealth era na.
Kay Manuel L. Quezon, no?
Oo.
Pero maganda kasi marami tayong mga naitayo na mga statwa sa Commonwealth, mga ganyan.
Mm.
Tapos may mga naipangalan din mga lugar. Saan ka pupunta sa Commonwealth? Ganun.
Oo.
Di ba? <laughs> Hindi totoo.
Cute.
Di ba sa may Manila?
<chuckles> Oo.
<laughs> Nakakainis ka. Pero mas madami kasi tayong alam dito sa Northern Luzon.
Oo.
Pero, syempre, hindi ka naman pwedeng mamasyal dito sa Northern Luzon kapag wala kang kahit papaano dala-dala na kaalaman.
Kaalam. Oo, na kahit hi, hello lang.
Oo. Hello, agyamanak. O, mga ganong factor.
Oo, paano 'pag thank you?
Agyamanak.
Agyamanak.
O, paano pag welcome?
Welcome.
Awan na nyaman na.
Oh, awan agyamanak, okey.
Kala mo yan. Ako.